<laughs> No filter.
Oo.
Tapos Miss D, magbabalik teleserye ka na, tama ba?
Hmm.
Yeah, soon.
Yes.
Medyo na-delay nga kami ng konti, pero soon.
Mm.
Start na kami. Magla-lock in na kami
Mm.
Pero nag-e-enjoy sila sa YouTube.
very soon.
Ah, yes.
As in, pag may topic kami, sabi nga ni Danica, it's really raw. What you see is what you get. Kung ano yung thoughts nila, sinasabi nila.
Mm.
Merong isang beses na naiyak ako kasi parang nabash kami.
Hmm, ah.
Na why are you always, interrupting, Tin?
Tin, tin.
Or sinasapaw.
Tapos, o parang ikaw, Miss D, masyado kang madaldal, it's all about yourself.
<laughs> Yung "Shut up, Miss D."
Eh, hindi ko naman siya.
<laughs>
Ha?
Nasa,
'Di ba? "Shut up, Miss D," sabi.
Oo, eh yung point ko, parang gusto kong sabihin, teka lang, unang-una, yung editor yan, kasi pinabayaan ko lang siya, mahaba pa yun eh, pero syempre chinap ng editor na ako na kagad yung nagtanong kasi parang ano nga yun, parang gumanon si Tin, parang nag-hesitate kasi kumbaga nangangapa pa siya that time.
Ah. Ah. Oo.
Tapos ako yung nabash. <laughs> Shut up, Miss D. <laughs> Kaya sabi namin, di ba may isang episode na please, utang na loob lang, Tin, mag-share ka na kasi pagod na pagod na kami ni Danica mabash.
ito yung first few episodes eh. Yung
Mm.
Pero may episode na si Oyo
Yung mga nauna lang.
nanganganay pa si Tin.
yung nag-ano sa kanya, nag-interrupt, hindi kami.
Oo.
Pero kami pa rin yung nabash. <laughs>
<chuckles> Engagement pa rin yun, kahit na ano.
Hindi, na-miss kasi siya nung tao, sa totoo. So, nung 'pag nakikita siya parang yeah, oo.
Gusto nila siya yung laging ano.
So, ako naiintindihan ko naman yun.
Pero actually, major step na rin yun for Tin kasi she's a very private person.
Mm.
Actually, even for my son, kasi si Oyo, he's not one to talk about his life.
Correct, pareho.
Parang si daddy, 'di ba?
Ni ayaw niya ngang ilagay na, eto, nag-request na naman, tanggalin daw yung pangalan niya as director.
Tahimik.
Ah, okey. <laughs>
Sabi ko, bakit? Wala lang, ayoko. Sabi ko, bakit nga? Ayokong sa akin napupunta yung attention. Gusto ko sa mga tao.
Mm.
So, tatanggalin ni Saling kasi sinabi niya, yes, Direk Oyo. Sabi ko nga, ano ba to? Ang daming hanash. Parang ayaw niya. Parang si Oyo kasi is the type of person na ayaw niyang napupunta sa kanya yung limelight.
Ngayong
Parang not me, parang okay lang ako, I'm in the shadow. Pero for me, it was a revelation na nakakapag-share siya ng gusto, di ba? Na may wisdom din naman yung mga sinishare niya. Of course, kay Danica, hindi masyadong nagulat kasi mini-me ko to eh.
Hmm.
Tsaka nag-talk show na rin man siya.
Oo. At saka si Danica's very articulate naman even before. Yun.
Pero siyempre iba pa rin kayo off-cam, 'di ba?
Hindi ito yung napapanood namin sa YouTube or halos pareho lang ba?
Ganyan din siya eh. Di ba no, Bea?
Ganyan din kami.
Ate Ange?
Pero
Ayan, tanungin mo si Saling.
Ah.
Paano ba kami in real life?
On and off cam.
Ah, pero siyempre hindi naman kayo nag-uusap tungkol halimbawa for example sa mga
Paano ba kami?
Hindi, natatawa.
nangyayari sa kwarto or sa bed, wala namang gano'n?
Hindi, natatawa ako sa mga hirit niya or kunwari pag papagalitan niya si Bea, gano'n. Parang natatawa ako sa kanya.
Hmm.
Tinutukso ko din siya in real life, yung gano'n. Yung costume, pag yung
Hello, in real life, mas mabash siya sa akin.
Ah, okey.
In real life. Siyempre, hindi nakikita yon sa on-cam, pero off-cam, "Mami, ano ba yung suot mo?"
Oo.
<laughs> Tapos tatawa siya.
Oo.
Tapos sabihin ni Oyo, "Oh, ano na naman yan? Tignan mo yung suot ni Mami, tignan mo yung suot ni Mami."
Ayun na.
Sabi ko, "Yan na naman kayo ha." Sabi ko, yan ang favorite pastime ninyo na Mommy is the butt of jokes.
Ang i-bash ka, <laughs> i-bully.
Oo, ay, naku, tuwang-tuwa sila kapag ako yung the butt of jokes and then napipikon ako.
Mm.
Titigil lang sila pag naiyak na ako, "Uy, tama na, napikon na si Mommy." Pero hanggang hindi pa ako umiiyak, ay nako, palagi akong binubully. Yan, sa costume.
Cariño brutal yun. Cariño brutal.
O, tas, "O, ano naman yan? Ano to? Eh, ba't ganyan yan? O, ano to?" Lahat, parang, lahat kino-comment niya, di ba, Saling? Pero pag on cam, hindi niya ako mabash.
Ah.
<laughs> Pero pag,
<laughs>
Meron, konti lang.
meron pa rin. Di ba nandun yung running gag na laging, parang, "Danica, ano ba talaga?" <laughs> May running gag kasi palagi siyang ngumingising.
May secret giggle kasi si ano.
Meron siyang secret giggle na ano na naman? <laughs> Di ba?
Pero so far nakita mo na, Miss D, kung ano yung gusto ng mga
Which episode?
manonood sa inyo, yung
I think ang gusto ng mga manonood is just for us to be real. And they should understand na wala talagang script ang show.
Hmm. Oo.
What we have is a topic. Kunyari, okay, our topic is about parenting. So section 1, we talk about how we should love our parents. Section 2, how do we prepare for their growing old. Section 3, what is our decision? Is it a task? Is it a responsibility? Or we love our parents out of love, or we take care of our parents out of love?
Hmm.
Yun lang, guidelines lang, pero anything goes. So pag halimbawa nag-roll na yung camera, you don't know kung sinong mababash. Hindi mo alam kung sinong biglang matatanong na gano'n.
Hmm.
Eh ako naman, I'm just the moderator. Para bang, kunyari may sinabi si Tin, o ikaw, o ano sa pananaw mo. Kunyari may sinabi siyang, oops, ifa-follow up ko yon. Kunyari, teka, gusto kong, I wanna poke that more.
Oo.
Diba? Katulad nung sinabi ni Tin, ba dapat pagbigyan kami? Ha? <laughs> Di ba?
Oo nga, eh, nagmarka sa'yo yun, ah.
Oo.
<laughs>
Pero tinutukso niya naman ako na in the bedroom, you have to be a
A
Dance.
dancer.
dancer!
<laughs> Kaya di ba, tawa ng tawa si Oyo, "Mami, aminin mo na, pinapasayaw ka ba ni Daddy?" <laughs> Pero pinasayaw mo ako pa <laughs>
Baka si Tito TV ba? Pinasayaw ka?
Oo. Pero maganda talaga yun, magandang advice yun.
My lips are sealed.
<laughs> Ha?
Eh, kasi you have to ano naman.
Sabi
Spice things up.
Oh, to
Oo, dapat may
oo.
spice things up.
spice things up, 'di ba yung
Oo.
Yeah.
iba nga nagro-roleplay pa, eh.
Oo.
Yes.
<laughs>
'Di ba?
<laughs> Ba't parang mas conservative sila?
Ha? Hindi, natatawa lang ako sa kanya.
Kasi tinutukso ko si Danica, eh. Sabi ko, "Danica, nagme-maid's uniform ka ba o nagne-nurse uniform?" <laughs>
Ah. <laughs>
Cosplay.
Nagko-cosplay ka ba? Mommy, ano ba yan? Tapos sabihin ni Oyo, eh, yan na naman si Mommy sa mga exotic niyang ideas. Anong exotic? <laughs> Hindi, kasi nababasa ko lang yun na how to spice it up, ganyan, ganyan.
Uy, nababasa.
Uy, nababasa.
Hmm.
<laughs> O, tignan mo.
Nababasa daw. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang.
Oo, siyempre personal experience dapat,
Di ba?
Peace, peace.
'di ba?
Hindi, di ba sabi nga nila, dapat daw hindi naman laging sa bedroom.
Mm.
Di ba? Dapat, oh, bakit gano'n naman ang tingin mo sa akin? Sa kitchen?
Go sa kitchen.
Oo, pwede naman while cooking.
Di ba?
<laughs>
<laughs>
Magluto kang apron lang. <laughs> Wala kang suot, apron lang. <laughs> Hindi, nako, pag napanood ni Oyo to, sabihin niya naman, ayan na naman si Mami. <laughs> Hindi, hindi totoo yun.
Pero ganyan siya dati pa? Ganyan siya?
Na ano?
Yung mga,
Yung mga ganyan yung sinasabi niya, oo,
Playful?
yeah, playful, makulit.
naughty, hmm.
Tsaka yung sabi nga ni Mark kanina, in real life, medyo mas madrama siya. Madrama na yung, kunwari hindi mo lang masagot yung phone mo.
Hmm. Ayan, <unintelligible>
Yan. Parang hindi mo lang na-return call. Sama na yung loob.
Oo. So gusto mo sa kanya yung ganyan, yung playful siya, yung nakikita mo the other side naman. Kasi kami very strict ang tingin namin sa kanya, eh,
Oo.
Ha?
'di ba, gano'n. Although siyempre
Ako?
Intimidating.
kakilala ka na namin, so ako okey lang. Yung iba sa'yo parang ilag, 'di ba?
Hindi, yung totoong ako, mabibo ako, di ba,
Intimidating.
Mm,
Saling?
Hindi, intimidating ka rin in real life.
hmm. Ah. Oh.
Ay nako, ako ang feeling ko, ang nai-intimidate sa akin is because they're not capable.
Ay.
Hindi.
<laughs>
Sino ba to yung, anong tawag doon? May friend ako na yung lumapit sa kanya. Tapos, napagkamalan siyang ibang actress at that time.
Mm, ayan na.
Ay, grabe naman kasi
Oo, yung ang
Oo nga.
kinompare niya.
tagal na 'no? <laughs> Wag na natin sabihin kung sino yun.
Quiet. Don't say, don't say.
<laughs> Oo.
Don't say who.
Oo, hindi ko sasabihin.
Tapos, parang, hinampas siya. Ay, parang ginanon
Ay, ito yung
Oo.
siya.
actress to, grabe.
Alam ko na yun noon pa.
Parang akala siya yon.
<chuckles>
<laughs> Tapos biglang, pagkita niya, si mommy pala. Tapos sabi ni mommy, "What?" Parang gumano'n siyang gano'n. Tapos, naku tita, sorry po, sorry po. Tapos sabi niya, who are you? <laughs> Parang ako yun. Hindi ko alam kung ako yung mahihiya or ano. Basta pareho silang ano eh.
Mabait mommy mo, pero mas mabait ka ba sa tingin mo?
Hindi ko masasabi. Hindi ko alam eh.